Tila nasanay na sa amoy ng basura ang residenteng si Mildred, hindi niya tunay na pangalan. Sa harap lang kasi mismo ng kanilang bahay ang staging area ng basura ng Baguio City.
Basura garud, di hayaan mo na.
Dehado rin ang negosyong karinderya nila Divina. Bukod sa kalinisan, nangangamba rin sila sa epekto nito sa kalusugan, lalo na sa mga bata sa lugar.
Mabaho. Yung ano nga eh, parang nabubulok na ano, basura.
Ang problemang yan, dulot raw ng hindi tamang segregation ng mga basurang itinatapon ng mga residente at ilang establishmento sa lungsod.
We have been complaining to the different establishment like restaurants to properly manage this food waste because nakakaapekto sa ating mga kapitbahay. Kaya ng tuba. Siyempre, they have the right to complain. Ano, mabaho nga naman eh. <laughs> Hindi ka makatulog.
Anila, paulit-ulit na rin daw ang kanilang pagpapaalala sa mga residente, pero tila hindi raw sila pinakikinggan ng ilan. Kaya para mawala ang baho ng basura, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pag-i-spray ng deodorizer sa mga basura. Pero pangamba rin ngayon ni Divina na baka maimbak ang mga basura. Usap-usapan kasi ang pagsasara ng Metro Clark Waste Management Corporation sa Capas, Tarlac, kung saan dito itinatapon ang mga basura ng lungsod. Kinumpirma naman niya ng General Services Office.
Dumadaan lang, pero balewala lang din.
October 9. But last month we went to make an environmental scanning on what is available na malapit sa city. So,
Katunayan, nito lamang Martes, July 16, natanggap na ni Mayor Benjamin Magalong ang sulat mula sa Department of Environment and Natural Resources. Ayon sa mensahe, Mayo 23 ngayong taon nang kumpirmahin ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA na hanggang ika-9 na lamang ng Oktubre ang operasyon ng sanitary landfill sa Capas, Tarlac. Kasunod yan sa hindi pag-renew ng land lease contract sa pagitan ng Metro Clark Waste Management Corporation at Clark Development Corporation. Kada araw, hindi bababa sa 500 tonelada ng mga basura ang nahahakot ng GSO. 200 mga tonelada sa mga ito ay napupunta sa Capas, Tarlac. Pero malaking katanungan ngayon na kinaharap ng lungsod ay kung saan na mapupunta mga basura ngayong 2 buwan na lamang ang hinihintay bago tuluyang magsara ang sanitary landfill sa Capas, Tarlac. Pinag-aaralan ngayon ng pamahalaang lungsod ang sanitary landfill sa Porac at Floridablanca sa Pampanga bilang bagong tapunan ng basura sa lungsod. 30 kilometro ang layo niyan mula sa sanitary landfill sa Capas, Tarlac.
The only problem is the increase in cost.
Increasing cost. Because of course, distance has something to do with it. But parang may offer nila na okay naman yung price in terms of tipping fee. So hopefully we could make a negotiation before October comes.
Kaya para mabawasan na rin ang mga basurang itinatapon, hinihikayat ng GSO na mag-segregate ng basura at kung maaari ay gumawa ng compost pit para sa mga nabubulok na basura. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.